Hello guys, good afternoon. Magdilig muna ako ng halaman ngayon. Nakita ko na ang aking broccoli. Wala po siyang chemicals. Ang nilalagay ko lang dyan, abo, sinasaboy. Tapos ito pa ang aking broccoli. So ayan, alam may uod. So ayan. Parang kinakain o lagyan ko yan ng abo mamaya. So makikita no mamaya kasi pag may ulod, may uod, uod pala. Madali lang yan. Magkuha ako ng abo sa loob ng bahay. Sasabuyan ko lang yan. Mawala yan. So ayan. So ako'y magkuha muna ng abo ngayon para sa aking pananim na broccoli. So ayan. So ang aking broccoli. Malalaki na sila. So makita nyo mamaya, magsaboy ako ng abo. So ayan guys. Ayan. Abo lang yung sinasaboy ko, oh. So bali, yan lang nilalagay kong fertilizer. So tingnan nyo. Kasi may uod. Ang isaboy ko is abo. Yan. So ano lang yan, walang chemicals. Abo lang yan na pinaggatungan ng kahoy. So yun. Nakita nyo naman. Yung ginawa kong fertilizer dahil nauod, abo lang yan. So yung uod niyan mawala. So maniwala kayo sa akin kasi ganyan din ang ginagawa ko sa kamatis. So bali pang fertilizer. So hindi maka sa katawan, makasama dahil abo lang yan. So yun lang guys, have a good day sa lahat.